Yon, good morning mga master. Dito tayo ngayon sa Cabuyao. Ayan, dito tayo sa Pulo. Yun. Meron tayo ngayong fun ride. Ayan. Kasama ang mga masokista. Si Master Ray. At si Master Roderick. Yun. Let's go. Kaya punta na tayo dun sa venue. Magpapa-register na tayo. Dito. Antay tayo sa may Minute Burger. Hey, dito na tayo sa venue. Alright. Tayo sa basketball court. Same venue na last year. Okay. Yo. Alright. Dami na ng siklista. Morning, Master. Ayan, oh. Pila tayo. Kunin natin yung ating uh, ano, t-shirt. Ayan. Haba na ng pila. Ayan, oh. Brother Choi.
Hoy. Good morning.
Ayun, oh. Morning.
Morning, Master J P. Sabay-sabay tayo.
Yun, oh.
Yun, no?
Ayos.
J P.
zero zero one one.
Dito?
Pirma po dito.
Number eleven?
Si Kuya muna. May pumirma. Ba't may eleven dyan?
Sir, ano pangalan mo?
J P.
Eh, bakit may eleven? Hanapin mo itong pangalan na to.
Ano yan?
Yun. Nakakuha na tayo ng ating t-shirt. Yan. Parang kilala ko to, itong idol ko. Itong idol ko, malakas, oh. Ay, kamusta? Yun, kita natin si Derb. Yan. Yun, labas na tayo dito. Alright.
Ayun lang, okay lang uniform niyo. Uniforme na. Bakit suot pa mga uniforme? Para maawa niyo na!
Yun. Suot na namin yung aming mga t-shirt, mga master. Ayan. Ayan ang mga idol. Ayun, oh. Solid, masokista.
Padyak, iwas droga.
Padyak, iwas droga.
Morning, oh.
Ayun.
Iwas droga, wag lang red horse.
Yan! <laughs> Mga master, let's go! Ride out na kami.
Oh, ito na kami sa highway.
Kasi ano to? Hindi. Naka ano to? Parang lisensyado.
Yan, oh. Yan, dito na tayo sa may arko ng Santa Rosa, mga master. Yun. Oh, sa mga ating mga kababayan dyan na mga <laughs> hindi pa nakakauwi dito. Ayan, sa mga ibang ibayo. Ito na ho ang itsura ngayon ng Santa Rosa. Ayan. Ayan, oh. Dito na tayo sa may Santa Rosa Elementary School, Central three. No? Okay, palabas na tayo dito. Yan. Yan tayo sa Biñan, pero kakaliwa tayo ulit. Papunta ng Santa Rosa pabalik. Ah, dito na tayo sa Robinson Santa Rosa. Dito tayo sa may tulay. Oh. Yun, oh, lakas si Kuya, oh. Wow.
Oh, pareho kay gulong.
Okay, approaching na tayo ng S M Santa Rosa. Yun. Yun, oh.
Yan, pasok tayo dito sa loob ng S M. Formation ulit. Yan o. Yun, Master Mar. Kompleto na.
Laspag!
Tagpag. Master, anong masasabi mo sa event na to? Ayos? Um, Master, Kuya Ray, anong masasabi mo dito sa event na to?
Ayos, the best.
The best ba?
Yes. Masabi ko lang, halhal. Ahon, ahon.
Master Vic, ano masasabi mo sa event na to? Si, si ate, ano masasabi mo dito?
Hello po, masasabi ko lang po ay <laughs> iwas droga.
Iwas droga. Ayun, iwas droga tayo mga master. Okay, sampa na kami ulit. Ride out na. Spacey, chikchikan. Magbidyoan tayo, Master Choi. <laughs> Yun o, Banay Vlogs. Okay, dito na tayo sa Barangay Macabling. Yan. Santa Rosa, Laguna. Salamat pala kay Mayor Arcillas. Yan, para sa itong event na ito. Padyak Iwas Droga. Woo! Master Brother and Choi.
One two, one two muna kami dito.
Yun oh.
Mister J P.
Master Knives.
Sanay ng bunot.
<laughs> Kakanan na kami dito sa Villa Caceres. Yan. Papasok kami dito sa village na to. And dito na kami sa loob ng Villa Caceres. Yan.
Ha? Ah!
Ay, nakalabas na kami sa village. Yan. Villa Caceres. Yan, dito na tayo sa Santa Rosa Hospital Medical Center. Yo. Good morning sa mga taga Santa Rosa. Kami ng stoplight. Okay, kakaliwa tayo dito mga master. Yan, binubututan ko si Master Mar. Mechanic. Ang mamaw na mekaniko sa Palo Alto. Ayan. Woo! Okay, dito na kami sa tulay. Yan. Ang ganda ng rainbow. Oh. Yun. Walang traffic sa S L E X. Umuulan na mga master. Woo! Thank you Lord. Salamat po sa ulan. Woo! Presko. Maya tayo magbibideo ulit. Hey, dito na tayo sa Coca-Cola Philippines, Santa Rosa. Yan. Si Batman, si Batman. Woo! Ayan, yung rainbow, ang ganda oh.
J P, nakakangalay pag ganito, ano?
Oo. Ito na kami sa Laguna Bel Air. Yun.
Padyak, iwas alak.
Ito na kami sa Paseo, Santa Rosa. Yan. Dito sa Greenfield. Greenfield City. Yeah, baby. Formation ulit, formation. Water break.
Nakaikot ka.
Kami ulit. Ride out na. Makapag water break na ulit kahit walang water. <laughs>
Ano kasi, ano, mali yung liguan ng ano, yung pinuntahan namin.
Okay, labas kami dito ulit sa highway. Pabalik sa venue. Ito na tayo ulit. Woo! Yan. Dito na tayo ulit. Woo!
Thank you.
Two sets of tires, sampung three hundred pesos, twenty-two na five hundred pesos, sampung one thousand pesos, at labing isang bike.
Yun. Dito na tayo. Woo! May mga pinaparapol na mountain bike.
Ayan, so i-claim nyo na at kayo na ang makakakuha ng mga cash prizes at ng mga bisikleta na nakikita nyo.
Daming tao.
Okay, makinig, stop the music.
Yun. May lomi na tayo tsaka puto mga master. Woohoo! Buti nakapila agad.
Makuha po ninyo yung pagkain.
Kain tayo. Woo!
For walk A,
Tapos, tapos na ang raffle. Woo! Woo!
number nine,
Hindi kami nanalo, hindi kami nanalo.
three,
<laughs> Alright.
one.
Pero congrats kay Master Big. Yun. one thousand. one thousand pesos. one K.
Pauwi na sana si Kuya eh.
Yun, oh. Nanalo ng bike si Brother Echoy. So yun.
Takot, takot!
Bahala sa
Kung may napakayo pwede sa barangay nila.
Uh.